Hello, magandang umaga sa ating lahat. Magandang buhay. Uh, itong istoryang ito ay matutunghayan natin ang ang tinatawag nilang apostacy, kung saan uh, dito nawawala ang nawawala, nawawala ang tunay na simbahan, totoong simbahan, tapos nagkakaroon pa ng pagkauhaw ang mga tao sa katotohanan sa banal na kasulatan. At dito nawala ang tunay na simbahan at matutunghayan natin ang kasaysayan sa buod ng istorya nito at ating matutunghayan ngayon. Ang, apos, ang pamagat nito ay ang apostacy o ang pagkawala ng tunay na simbahan o ang pagkauhaw ng salita ng Diyos. Bago pa man isinilang si Jesucristo ay nakasulat na sa banal na kasulatan ang lahat ng mga hula sa Biblia, ang pagdating ng pinaka masamang imperyo sa kasaysayan, ang mga Romano, ang siyudad na karumal-dumal, ubod ng kasamaan, ang wawasak at sisira ng totoong simbahan at magkaroon ng apostacy o pagkauhaw ng salita ng Diyos. Ang pansamantalang pagkawala nito na ang dahilan ay ang masamang lungsod na Babylonia na naghahari, naglilipol at nagbabagsak, nagwasak sa mga kaharian, matuwid at pumatay ng mga banal at sumisira sa itinatag ni Jesucristo na simbahan niya. At dahil sa masama nilang gawain at ang at kung kaya dadanasin nila ang masamang parusa at sumpa na siyang magdadala sa kaparusahan at pagkalubog sa kailaliman ng dagat at nalibing sila at doon na magpapatuloy sa kanilang kasamaan. Ngunit sila sila din kanyang nak, nakapaminsala sa mga tao at hindi na makapaminsala sa tao, at dahil sa sumpa sa kanila at kalunos-lunos at kagilagilalas ang sinapit nilang gawaing kasamaan at natikman nila ang pinakamatinding kaparusahan na sobra nilang kasamaan ay sila ang dahilan ng pagkakahiwa-hiwalay ng malaking bahagi ng lupa. At kung kaya't nagkandahati na ito, humihiwalay ang iba't ibang lupa, nagkapira-piraso, ngunit may mga bagong mga pulo ang lumilitaw at ang mga bayan, siyudad o kaharian, kaanib ng mga Romanong masama ay kasama itong lumubog sa dagat o pinarusahan at nasumpa. Ang pagpatay at pagsira sa mga simbahan na tinatag ni Jesucristo ang nagpapatay sa mga banal, propeta, apostoles, mga miyembro ng simbahan hanggang sa pagpako sa krus ng siyang kinaugalian at kultura ng matatandang Romano <clears throat> na ginawa pa rin hanggang sa kasalukuyan. At sa kasalukuyan, <clears throat> at nang malagutan na ng hininga ang anak ng Diyos, Ama, ay ginawad niya ang parusa at sumpa sa karumaldumal na siyudad ang Babylonia, ang pinaka, pinakaranas ng bilis na kaparusahan. At sa pangyayaring yaon ay binago nila ng kaunti ang kanilang mga kaugalian, bagamat nangamatay na kasama sa paglubog ang naunang mga ninuno nila na masasama, masamang Romano, ay nag-iwan pa rin ito ng masamang masama. Ngunit binago na at di na halata at ginagamit nila ang pangalan ni Jesucristo at siyang naging Kristiyano daw, ika, ika nga. At imbis kay Jesucristo ito ipapangalan, ay nag ay nag Biblia ang utos ni Jesucristo na sa kanya ito ipapangalan, na humayo at ipangaral init mo ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, at itatayo mo sa ibabaw ng bato sa pangalan ko, ang simbahan ko. Ngunit Romano Katoliko ito bilang parangal sa hari ng Romano noon na si Nabucodonosor. At bagamat pananakop pa rin ang ginawa nila, pero sinasamahan ito ng reliyon ang ikinag at ipinagpipilit nilang yakapin at tanggapin ang Kristyanismo na nagtatago lang sa likod ng pangalan ni Jesucristo upang di mabisto ang layunin nilang pagpapatuloy ang naunang kaugalian ng kanilang matatandang ninuno na sinunod pag, pagpasa-pasa hanggang sa ngayon at ka, kasarihan na ito ng, na, at ang sarado na maisipan ng mga membro ngayon. At dahil sa akala nila ito ang totoong simbahan, ngunit ito, ito pa rin ang itong inang kaugalian ng kultura ng sinaunang Romano. Ngunit may kaunting binago na sila sa takot na lubusan na silang lipulin at kunwari ay silang ang tunay, ngunit ito'y antikristo lamang. At kunwari para makapagtakpan ang kanilang matinding kasalanan at kung kaya lubusan ng nawala at nagkaroon ng apostacy ang pagkauhaw sa totoong salita ng Diyos.
o ang pagkawala ng simbahan na totoo na siyang tinayo ni Jesucristo noong sa kasalukuyan, noong panahon nang siya'y nabubuhay. Sa pasimula nilang pananakop sa pangalawang pagkakataon, medyo di na brutal at estrikto. Papasok at sinakop nila ang tahimik na walang dumanak na dugo, at dito ipinapasok nila ang relihiyon, dala-dala ang mga paring mga manyakis na nagsasamantala sa mga magandang kababaihan upang lahian at magiging Romano ang kultura, at isa tayo sa mga biktima at mahigit five hundred years tayong sinakop at iniligtas ng mga Amerikano. Ang paglit ang mga tupang ligaw o hintil, ngunit naging naging neutral na ito nang papasok na ang demokrasya at unti-unti nang nawala ang, mang, ang kanilang mga kapangyarihan. Ngunit nakaugat na ito na siyang ipinagpapatuloy ng mga Pilipinong naniniwala sa simbahang Romano, kung saan si Jesucristo ang ginamit nila kasi Kristiyano nga. At kung nakila, kinikilala siya, ngunit kilala si Jesucristo ang kanyang tapang ligaw o ang mga hintil, ito ay nagtatak, may mga tatak sa noo na di literal. Ang pag At pagsapit ng eighteen twenty-three ay formal na ipinanumbalik ang totoong simbahan at totoong sa tulong ng mga Amerika at sa katauhan ni Joseph Smith na tinatawag at hinirang ng propeta, at naitatag ang nga ulit at pinanumbalik ang totoong simbahan. At bumalik na nga ang patotoong pagtotoong simbahan at nawala na ang apostacy at formal na din naging aklat ang ginawa ni ginawang matandang lamin ng ginto na matagal nang iniingat-ingatan ng mga mga hintil o mga tupang ligaw. At ginawa ito ng isang propetang hinirang ng Diyos na si Mormon, at naging formal na aklat ito sa panahon ni Joseph Smith at naging karugtong ng Biblia, at siya ang naging gabay na naming mga tupang ligaw o hintil. At labis ang pagkaunlad ng totoong simbahan sa bahaging ito na halos lumibot na sa buong mundo at milyon-milyon na ang mga membro, at patuloy ito at wala nang gumambala sa takot ng mga Romano na maulit-uli ang sumpa at parusa na dinanas ng kanilang matandang ninuno. Ngunit Mas manaig pa rin ang kasamaan at bilyon-bilyon ang miyembro nito na halos buong mundo ay napasok na nila at nabudol ng kanilang pinaniniwalaang Kristyanismo o ang paglaganap ng mga Romano. At dahil bulag ang taga-akay, hindi pareho silang mahulog sa apoy at bilyon-bilyon ang madala sa impyerno. At sa akala nga nila na maliligtas sila at sinasamba si Jesucristo at oras na tinatawag nila at maski matisod lang ay tinatawag nila. Ngunit ito'y napakalaking kasalanan at tanggap ito ni Jesucristo at di na lahat tumatawag sa kanya ay kanya. Ngunit ang nakakasumpong sa totoong simbahan ay tiyak na maliligtas ito. Ngunit di pahuli ang lahat kung buksan nyo lang ang kaisipan at gamitin ang inyong pinag-aralan. Aralin ang mga salita ng, sa Biblia, lalo na sa Aklat ni Mormon, na para sa ating mga tupang ligaw o hintil. Ay dahil ang unang kautosan sa Biblia ang para lang sa yaon sa ating mga unang ninuno, Hudyo o mga Israelita, at ang Biblia ay para sa kanila, ngunit gabay pa rin ito natin at may mga teksto sa da- na dapat natin sundin. Hindi salamat kung magising kayo at nabuksan ang tulog niyong paniniwala na ito'y nakaugat na at di na nabuksan pa. At deserve nilang mapunta sa impyerno at maglalangoy sa dagat-dagatang apoy ng pitong beses ang init nito. At gustuhin mo man mamatay ay di mangyayari ito. At sa pagbabalik ni Jesucristo ay, mapapat ay mapapalitan tayo ng katawang perpekto at immortal na walang kamatayan. At kung nagugustuhan man ninyo ang aking story ito mga lodi, please follow, share, like, comment at subscribe sa page ko, F B, TikTok, YouTube. More, more love, more God bless you, more power mga lodi. Thank you.